Hello guys, magandang umaga. Uh, magandang umaga sa lahat. At uh, ating i-share ko lang po ang ating uh, motor ngayon. At uh, magkabit tayo ng uh, magpapalit tayo ng uh, ignition coil. Ignition coil ng ating uh, motor na pampasada. Kasi ano na siya, parang uh, ma mahina, parang mahina yung uh, kuryente niya. Ngayon guys ay ating i-testing yung uh, testing natin yung uh, kanyang uh, dating uh, ignition coil, ano, kung gaano ka uh, lakas yung kanyang pala. Oh. Ito guys, yung kanyang uh, kuryente. Medyo hindi ganong uh, kalakasan, pero ating uh, palitan ang ating uh, ignition coil ng uh, Apido. Kasi warak na rin tong uh, spark plug cap niya, kaya kailangan nating palitan. Uh, wasak na, kailangan palitan na rin yung uh, ignition coil kasi kailangan na ito lang tayo magpalit, eh, hindi natin palitan ng ignition coil, palitan na lahat. Ito guys, oh, ang uh, bagong uh, ignition coil natin. Ito yung ating ipapalit, ang Apido. Uh, madali lang pala ito ikabit guys. Uh, sana huwag nyo uh, kung maligaw man kayo sa aking uh, munting channel, eh, panoorin lang nyo ito guys para mayroon kayong idea kung paano din magkabit ng uh, ignition coil na D I Y lang, yung tayo-tayo lang. Huwag na kayong pumunta sa mga shop-shop kasi wala, mahal ang singil.
May iba pa dyan ay kumakasingil eh. Kala mo. Kaya ganito na lang ang ating uh, ano guys, pagka kaya naman natin to eh. Basta ano lang, uh, magkaroon ka lang ng uh, uh, idea para ito, ikabit na natin. Tsaka yung ground sinama na natin dito guys, oh. Sila yung may salpak natin. Okay guys, ayan na, nakakabit na. Ayun, testing natin yung kuryente niya kung gaano ba ka lakas yung kuryente niya. Okay guys, oh. Kita nyo guys, yung kuryente, oh. Medyo maliwanag na malaki, ano. Oh. Ano guys, oh. Malakas, oh. Guys, oh, tingnan guys, oh. Oh. Okay, ngayon ikabit natin yung kanyang uh, cap, ano, kung paano magkabit uh, din dito. Ipasok mo na yan dyan. Ay, teka. <clears throat> Itong pinaglumaan guys, itong pinaglumaan dito na sakop, nakakabit dito, ilagay natin dito para may doble siya at hindi siya halata na pinalitan ng bago. Sakto siya, oh. Saka natin ikabit natin yung uh, bagong natin na spark plug cap, cap. Tapos ngayon eh, may tornilyo dito sa gitna ng spark plug cap. Itama natin dito sa wire sa gitna. Tapos iikot na lang natin.
Kaya tingin ko may problema din tong ano ko eh, yung itong uh, spark plug cap ang problema dito eh. Hmm. Okay. Ganun lang kasimple guys. Ganun lang kasimple magkabit ng uh, magpalit ng uh, ignition coil at saka yung uh, spark plug cap. Ganun lang oh. Okay, kabit na natin guys. Kini, pero maluwag eh. Okay. Ganun lang guys. Ganun lang ang kasimple magkabit ng uh, ignition coil. Kaya kung uh, uh, magpalit din kayo ng ignition coil, kayo-kayo na lang. Hindi na kailangan na pupunta pa tayo sa mga mekaniko sa shop. Okay guys, uh, sana may natutunan kayo sa aking uh, munting uh, uh, sinir sa inyo tungkol sa pagpalit ng uh, ignition coil. Uh, hanggang dito na lang guys. Uh, thank you for watching and uh, God bless us.